Atin pong ihiwalay yung mga reject. Ari nga hong garne o reject oh. Yan oh. Kaya ho pag minsan bibili tayo sa tindahan, hindi natin alam kung reject ba o good yung binili natin oh. Yung may ganito pong maliliit na ano. Yan. Oh. Pero pag po naman kumbaga kayo nasa palengke, syempre pag uh, ma, uh, wag na rin ho ba, kumbaga tayo bumili, di pumili na lang ho tayo. Baka minsan sabihin natin, sabi nung napanood ko doon sa vlog, reject daw ari ay. Eh, makikipag ano ho sa atin yung magtitinda. Kumbaga, aba, di hindi. <laughs> Oo. Kumbaga, shinare ko lang po ba sa inyo? Kumbaga, di, ang akin po, kumbaga naging alam niyo po yung ikot ng ano ng kamatis. Oh. Ah, kumbaga, ay, yung pala may quality quality pa. Oh. Yan. Hindi po, di kamatis po naman ito lahat. Yan, tulad na rin bulok. Balibang natin. Oh. Yan na po. Tapos po, yung iba hinintay natin. Ito pong ganito, pag dito sa bagsakan, hindi na rin ito, pag sa mga biyahero po, hindi na ho ito kukuhain. Kukuhain man, parang sa reject na rin ito papatak, gawa ho ng over na po, hinog na. Dapat po sa mga biyahero, ang kukuhain nila ito. Yan, pinakahinog na ito sa kanila, ito. Gawa ho ng minsan, mga one week pa bago mabenta. Biyahe ng one day, hihinto sa bodega, one day, di two days. Bago po makarating ng five days, mapaparating po sa inyo sa hapag ganito. Yan, ito naman yung pinipili ng nasa hapag. Yan, atin pong ihiwa-hiwalay na po. Yan na po yung ating kamatis. Oh. Kakatuwa po. Yan, salamat po Panginoon sa biyaya po. Oh, lahat po ng ito aming pinagpapasalamat. Oh, at nakaani po ng ganito. Aba. Hmm. Ah, dami pong ka-isda malalagyan na yan, ano. Pero yan po, sa malawakang taniman, ay nako. Eh, reject lang yan. Ganyan kadami, oh. Minsan ay kalat ng tinulada pa reject. Ay, ari atin na, oh, yeah, eh. Oh. Yan na ho yung ating kamatis. Tayo po hindi na nanggawa nung parang pinapagulong. Uh-huh. Hindi na ho tayo nanggawa. At ito po naman, eh, gasito na ba ito? Kangkarat, ito himasin din eh. Uh. Kayang-kayang himasin. Lalagyan tayo na reject.
Nang gagawa po yung ibang maramihan, malakihan, ng, anong tawag dun? Yung parang gumuguho po ba, tapos nilalagyan nila ng lock. Yeah, shout out po sa mga magkakamatis. Oh. May reject. Doon na reject. Mm. Yan, bago po ito makarating sa inyo. Sa hapag po, oh. Ginagay ito muna. Mm. May mga reject eh. Oh. Lapnos. Oh. Yan, tempo nakikita natin yung sukat. Ah, natitira na ho kayo. Parang panigunda. Yan na po ang ating kamatis. Mm. Kikiluhin po naman natin. Ayan po, magtitinor po naman tayo. Wala.
Ang kamatis po ay sa totoo lang ay ayos din. Ano? Ay, pag po, kumbagay sa kwentuhan nga lang. May nakita, may nalulug rin po, upo. Yeah. May nalulugi, may nakita ba? May ipit pa. Pag po tagmahal ng kamatis, ay nakakahon. Oho. Pag tagmura ay naka-plastic. Pero yung ito po ay ano, tamang-tama na ang farm gate po ngayon ay ano, forty to sixty. Dini sa amin, oho. forty to sixty. Ay pero po pag baka yung bultuhan, pero dito lang po yun sa palengke sa amin. Baka po pag nagbultuhan, pwede pang pababa. Gawa po ng ganun po naman na ang kalakal ah. Pag dumami, nagbibigay ng mas mura. Oho. Hindi po naman pag, uh, pag dumami ay lalong kukuhain ng mura. Sulutan din nga po yung anuhan, pasortihan din sa presyo. Uh. Ganito po ang buhay ng magsasaka. Oh. May kumikita, may nalulugi. May, may nakakapagpagawa ng bahay, may nakakapagbenta ng bahay. Opo, yan ay totoo. Yeah. Yan po ay ikot na ng magsasaka. May gumanda ang buhay, may humirap ang buhay. Tayo po'y diretso na, oh. May sinuwerte, may minalas. <laughs> Na po, talaga kamahal ko yung kwentong kamatis natin na ano. Abay, sasamahan po natin ang kaunting ano. Lahat po ng makain, lahat ng ano, hindi kaya natin pagdaanan. Oh. Idirekta ko na po din eh. Siyam. Isang kilo na ah. Mm. Nirekta na po natin at kakaunti na naman. Yun, yari na oh. Sampu na po. Mm.
Ito po ang mauna lang natin deliver. Oh, sampu po muna. Ayun po, tayo po tuloy-tuloy na po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan, ingat po ang lahat. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama po. Ano. Yan, ito na po ang nangyaring harvest sa ating ano, kamatis. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.